Matagal nang nai-issue na hiwalay na raw sina Angel Locsin at Neil, pero wala raw itong katotohanan ayon yan sa source ni Ogie Diaz. Ayon kay Ogie, ngayong pahinga sa social media si Angel ay ine-enjoy daw nito ang company ng kanyang mister. Say nga ni Ogie, quote, si Angel Locsin po ay nasa bahay at ine-enjoy ni Angel Locsin ang kanyang absence sa social media. Ayaw niya munang mag-social media. Sila pa rin po, ine-enjoy lang niya ang kanyang pagiging may bahay kay Neil Arce. Hindi rin daw totoo ang chismis na buntis na si Angel. Lampas isang taon nang tahimik sa social media si Angel. Huli nga itong nag-post sa social media noong August twenty twenty-two sa baby shower ni Angelica Panganiban.